Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong August twenty-two, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa August, yan ay eight, twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight, two plus two is four, at two plus four is six. At dito rin po sa bandang gitna, ganun pa rin, add lang natin. eight plus four is twelve, at four plus six is ten. Ganun din po sa bandang baba. twelve plus ten is twenty-two. Ito po yung ating unang numero, meron tayong twenty-two. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. eight plus four plus six is eighteen. Ayan mga idol, ito po yung kapares nating numero, meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na po natin matayan ito. eighteen twenty-two or twenty-two eighteen. Ayan mga idol, pwede pwede na yung kombinasyon natin yan. At ayan, two digits po yung mga numero natin, twenty-two and eighteen. Simplify lang muna natin yan bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. At ayan, dito tayo sa eighteen, one plus eight is nine. At sa twenty-two, two plus two is four. Ito po yung ating isusumada ngayon, nine at four. Unahin natin ang nine, kukunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin yung thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven. Ayan mga idol, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. At dito sa four, kukunin muna natin yung twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin po dyan ng forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ng thirteen, sumada thirteen, one plus three is four. At thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin na pwede natin pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong August twenty-two. Meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, four, twenty-two, forty, thirteen, at thirty-one. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung uh, twenty-seven, twenty-seven, and thirteen.
twenty-seven, thirteen, uh, nine and twenty-two, nine and twenty-two, at eighteen and four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha naman po natin, mga kombinasyon na nakuha natin dito sa ating sumada ng August twenty-two. Meron tayong twenty-seven thirteen, nine twenty-two at eighteen four. Ayan, mga sample lang din po natin yung mga yan, pero kung okay naman po sa inyo, nagustuhan nyo po sila, pwede, pwede rin po natin matayaan. Pwede naman kaya makakuha po tayo ng mga ibang mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga personada po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong August twenty-two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.